Ayun guys, uh, gusto kong i-share sa inyo itong video na to kasi meron akong na-hide na comment. Alam mo na. Kasi nung isa nag-live ako, sabi sa akin, nandun siya sa live ko pero hindi daw, hindi ko, hindi ko siya nakikita. Wala talaga, hindi ko siya binabanggit. Hindi ko siya, hindi ko siya sinashoutout kasi hindi ko nga siya nakikita, naka-hide siya. Una akala ko na-block ko. Pero chinek ko, I think na-hide ko kasi chinek ko naman doon sa may comment, wala naman doon, ano, remove lang nakalagay, remove. Remove lang nakalagay doon sa report, saka hide. Eh, I think na-hide ko siya. Kaya, hindi ko siya ni-remove. Kaya yun, uh, chinek ko kung paano ko siya matanggal. Ayun. Watch na tong video na to. Tanggalin natin siya sa hide para makita na natin siya sa mga comments, sa live ko, sa, sa mga post ko sa video is makita na natin siya. Kaya guys, please, please, watch this until the end kasi makikita nyo rin dito kung magkano na yung kita natin sa YouTube. Mas tagal natin huminto at kahit paano may laman na uli ang ating YouTube channel. Ayan guys, thank you so much. Please like, subscribe, and click the notification bell button. Please watch this all full. Ayan guys, uh, nandito tayo sa YouTube channel ko. Uh, pumunta ako sa Chrome. Uh, ganito siya. Mm, wait, pakita ko sa inyo ah. Yan, uh, ito sa cellphone ko, uh, sa tablet ko kasi, yung cell, may cellphone ako, kaya lang hindi ko siya ginagamit sa cellphone ko yung sa Chrome. Dahil sa Chrome, pag binuksan mo siya, tapos may apps ka ng YouTube Studio, is mawawala siya. Uh, pupunta ka sa apps. Pero kung gusto mo naman na dumirect, uh, tanggalin mo muna yung apps mo para dito. Kasi dito sa, sa site nila, sa Chrome, is makikita agad. Ngayon, uh, yung mga kailangan mong makita. I-type mo lang YouTube. Uh, may i-hide tayong ano, may i-hide, may uh, tatanggalin natin yung naka-hidden siya sa aking comment. Ngayon, hindi ko siya makita. Kaya ito, ano natin, i- i-unhide natin siya. YouTube Studio. Yan. Dahil yung ano ko, nandito rin sa ano, automatic siya na nakalagin din dito sa tablet ko. Pwede kayo gumamit ng laptop, uh, tablet, and cellphone, pwede naman. Basta tanggalin yung apps para ma-direct kayo sa ganito. Kasi sa apps, eh, hindi nakikita to. Sinubukan ko, hindi siya nakikita. Ngayon guys, uh, pupunta tayo sa setting. Eh, may hide tayo. Click mo yung setting dito sa baba.
Ah, hindi siya natin siya hide pala. I-ano natin siya, uh, i-unhidden natin siya kasi naka-hidden siya sa akin. Hindi ko siya makita. Marami siyang comment. Nakikita niya yung live ko, nakakapanood siya pero hindi ko hindi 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 ko siya nakikita. Ngayon, hanapin mo tong community. Ayan, scroll up mo lang. Yan, community. Click mo si community. Moderation. Medyo pangit yung touch. Yan. Then, pindutin mo tong user management. Then, punta tayo sa scroll up natin. Yan yung mga friend ko dati, guys. Yung mga, ito, ito siya. Yan. Naka-hidden user siya sa akin. Ngayon, tanggalin natin siya. Click mo lang yung X, mawala na siya dyan, di ba? Okay na yun, guys. Ito pala yung mga inopen kong moderator. Naka-moderator sila sa akin. Yan. Para pag gusto nila maglapag ng ano nila, yan, pwede. Mga naka-moderator sila sa akin. Yan. Then, save lang natin, guys. Hmm. Ngayon, makikita natin yung mga comment na nila. Makikita natin, oh, di ba? May forty cents na ako. Check ko nga yung Google AdSense ko. Yun lang, guys, ha. Hindi ko na ipakita sa inyo yung Google AdSense ko. Kung gusto nyo makita rin, sige. Kung magkano nakikita natin, Google. Tingnan natin kung magkano nakikita natin sa YouTube. Tapos wala Google. Yan, ito Google AdSense pala, guys. Yan. Dapat ganito makita mo. Google AdSense, earn money, ganun. Click mo yan. Ayan. Arabic siya. Mm-mm, yan. Uh, wait mo lang naman kasi mag-English din naman siya. Yan, login. Automatic na siya kasi nandito naman yung aking account.
Ayan na guys yung kita rin, twenty-two dollars and sixty-nine. Last na sinahod ko is ninety-nine dollars. Last ah, last na sahod ko. Hmm, yan lang guys. Ayan o. Makita mo na akin yan kasi ito yung aking account sa YouTube. Yan, bye-bye. Thank you for watching. Please like, subscribe, and click notification bell button para update kayo sa aming video.